Oh, what's up, guys? Ning, huli na naman ang video, Ning.
Mali ka na naman.
<laughs> Ganda. Kakain muna kami ng ano, salad dahil kami naglilimas ng bahay. Ay, ingay na amo namin, lalaki, may kausap. Dali. Ito yung salad po ay nagmamadali. <laughs> Wala masyadong ano, wala masyadong sahog. Ay, basta na lamang. May Pasta,
Hati, sahan. Don't close, don't close.
May pineapple.
Toto, kala ka na dala sabi ka kanina nito. Hugasan mo nga ako. Amo, sabi. Sabi ka na. Mama ko nga, hinuhugasan ako. Huwag ka. At ang ina mo hindi naghuhugas.
Ang yabang.
Ko, ang itsura ko. Baga ka, itim ko. Maitim nga, edit ako. Ano, hindi ba mukha ko, ano?
Uy, malay. Ako na may namuti.
Ay, ewan, bakit ako nangitim? Laki ng ilong.
<laughs> Uy.
Butas ang ilong. <laughs> Ang laki.
Ang malapit sa camera. Ba't mo tinitingnan sarili mo? Magsalita ka dyan.
Huli na naman.
Ay, tama naman yan doon pagdating sa
I-post mo, iyo lamang.
Tag kita. Tag naman kita dati ah.
Yee. <laughs> Tama, huli nga.
<laughs> Hindi ko pa naligpit ang kama nila. May kata sila. Nilinis ko lang is yung tubig. Buti na pag-akyat ni babae doon, tapos na ako. Sabi ko niya, "Edith, may paparating pa daw na malakas na ulan."
Kaya pa.
Sabi ko, "Ah, ganun ba?" Nilagyan kong kumot doon sa, binalik ko yung kumot, kinuha ko yung kumot nila isa, <laughs> nilagay ko doon. Yung mga maliit niya yun. Nilagay ko doon. Tawa, yung isang, ano, pula, nilagay ko sa tabi doon. Ano na. Di pa naman nakuha ang labahin doon, eh.
Ibaba mo na la, ibaba mo. Ibabad mo muna sa, saan mo nga ibinababad, Edith, ang kandura?
Sabon. Sa
Ibabad mo muna sa Clorox.
Hindi, huwag mo ibabad sa
Ah, huwag ibabad sa Clorox. Sabon laang muna bago mo i-machine. Huwag mo lalagyan ng Clorox. Sabon lamang. Yun ang gawin mo.
Para pumuti.
Para medyo pumuti.
Ah, huwag siyang mababad ng Clorox. Masira yung kandura.
Kung anong bigat niya yung comforter, eh.
Comforter, iwasin.
Ay, hindi, maliit lang ang machine mo ito. Kasi sa machine.
Hindi pa ho. Laundry nila.
Oo, alam nga namang ikaw eh, magpakadalubhasa ng, ano kung dami ko nang nakain.
Nahirapan nga ako doon. Mga kumot sa taas, hinihila ko, piraso balde. Hinihila ko sa labas.
Dagay ako din kanina.
Sa Pigaan mo, hindi mo mapigaan eh.
Kaya pa,
Sarap.
Ang dami ko nakain. Edith, masarap kayo.
Ma, ang ino mo.
Ha? Masarap kaya, Edith?
Oo ah. Kain mo kanya.
Patsamba pa yan. Iba pa ang aking pinag-anuhan ko, ha?
Ang yabang, patsamba pa daw.
Tsamba nga. Pinanood ko sa ano.
So may recipe talaga siya.
Hindi, tsamba. Tsamba, pinano ko.
Ano naman yung kwarto lumasok sa ning, ano? Ah, Nilinis ko naman kagabi.
Banyo, banyo. Kaya ko lang nilinis ang banyo, hindi ko nilinis ang sahig at natulog siya. Ano, gawa nga nung amoy lupa.
Puros man sa ang kandura kan.
Kaya nga, eh, ano mo?
Ano nung kandura?
Sa mga bata yata. Eh, ano mo, tawag doon?
Babad yan ah.
Babad mo lang sa sabon. Eh,
Sabon ba yung banis? Or yung sabon na liquid? Yung liquid na sabon.
Ito, kung bumili. Banis, banis, o kaya ano.
Hindi, bebe. Ay, di hayaan naman sa anong gagawin?
Unan, ginamit sa pangharang.
<laughs>
Ah, basang-basa.
Buti pa ulan sa Pilipinas. Ang kinakatakutan lang natin, matanggal <laughs> yung bubungan.
Kaya ba, sa atin naman hindi napasok, sa kala ang napasok Pagka talagang sobra.
Kaya nga. Naghahanda lang tayo para baka tangayin ng bubungan. Eh, dito wala.
Sobra naman yan. Pati unan. Ha? Eh, lagay mo na rin sa machine.
<laughs> Dito wala. Ang ulan, imbis na sa labas, ay tao ang lumabas. Ang ulan na sa loob.
Sino yung naglabas nung anong yun? Tupperware na yun.
Hindi ko alam. Saan galing?
Abay, uwambit na rin yun. Baka magluluto yung isa.
Ano ba naman, no?
May tuyo eh. Hanggang tuyo.
Ah, nanghingi siya kay Bliss. Ala,
Kaya.
Jila.
Ah.
Hindi na.
Kala ko la Jila yung baha nasa loob. So, sa labas pala yun.
Doon, sa labas sa ano.
Sa ground nila.
Masarap naman maglaro sa baha eh. Nung kami eh, sa Pilipinas, sa bukid, ah. Yung aming bahay, pwede pagliguan. Lutang nga ang lamesa. Ay, dalawang ganito ang lamesa kahaba.
Bakit ito?
Ay, sa ano ng tubig eh.
Patag yun sa inyo?
Oo. May, sa aming loob ng bahay yun, di may itaas. May pinakahaligi sa gitna. Ganito kataas siguro. Basta mataas. Ay, halos pumantay eh. Yung gang ang bagyo ay kuwa, Yeyeng. Nung unang
Ano, naabutan ko bagyo nitang.
Yun, Yeyeng. Grade 6 ako noon. Na ang school namin ay nasa nagiba. Hindi kami sa labas nag ano.
Pasok pa mga bata bukas?
Pag walang, ano, siguro, ewan. Pag naulan, wala nang pasok.
Alam mo yung bako dyan, hindi pa tapos.
Nagiba nga, may nagiba dyan eh, sa likod.
May ilan na kinuha, may sa kinuha nila.
Ang dami na naman ang nakain. Ano ba yan? Ang lasa?
Okay. Anong tubig nila?
Yun, kahit ka maghugas ng puki.
Kunin mo.
Ay, sa lintik, nakain ako.
Tumayo ka.
Ay!
Ikaw may banda dyan.
Ay, sus! Kahit pa ibanda rito.
Tamad 'tong matandang to.
Kunin mo siya. Mos! Mosa!
Ay, sus.
Tali, bebe.
Utusan mo nga.
Ayan ka. Bebe! Bring the water.
Ano sa piraso? Ading, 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 dang, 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 dang. Ading, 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 dang, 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 dang.
Thank you very much. Ay! Ay! Ay!
Nautusan din.
Eh! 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 Ading, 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 ading. Wow, nakain ako. Ayoko nang may pusa.
Give food. Ya, kala, sige, toots. Time, it's time na. Aring, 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 ding, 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 ding. Oh, tu, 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 tu. Oh, may dugi, dugi. Oh,
Don't let him down.
You smell bad. You smell bad. Yucks. You did not take shower. So
He's not allowed.
Yeah, put perfume.
Bakit?
لا، شو perfume؟
Hindi yan eh. Hindi yan. Ano. Perfume na pang aso.
Like Teddy before his baby. Mother put the perfume, the powder.
Powder. Powder, powder.
Mabaho siya ni.
Powder.
Eh, paano yun? Anong amoy?
Kaya she put powder.
Ay, huwag mo sabihin sa aso nakain.
Amoy aso.
Eh, alam mo magaling amoy ko niyan.
Perfume.
Pusa.
Powder. Nako.
Powder.
Expire.
Ay na. Bring it there. Amoy.
Ah, ang taba na.
لا. So cute.
Mabaho ang aso.
Litro?
شو؟ No.
Hindi ko man makatihaya. Upload ko yan sa YouTube. Tapos nila. 13 minutes.
Ay, konti na yan. Tigay pag nagsusuka sa kabusugan.
<laughs> La, parang katapusan ng mundo ito. La, banat kain.
Bagyo, ang sarap kumain. Sarap naman kumain dito. Bagyo eh.
May bagyo na talaga dito sa Abu Dhabi. Mahirap na dito. Kaya kailangan, dapat lagyan na, dati nilagyan na lang ano,
No. Ano ilalagay?
Glue stick dyan sa mga pintuan. Sa taas, nilagyan na.
Ay, labas din naman eh.
Kasi matagal na, na ano na.
Dapat tayo nilalagay dyan yung parang simento. Hindi man simento, ano ko nga yun? Yung parang ganito na naka-slide na ganyan sa tubig, hindi pwedeng pumasok.
Hindi nabubuksan.
Ay, hindi tayo nilagay nila.
At saka mali din eh. Dapat laliman nila yung ano, pantawan.
Mali nga ang engineer. Ang engineer dyan ay tapos lang ng grade 1.
<laughs> Gaya-gaya lang ano. Sunod lang siya sa ano.
Oo, nagkita lang, nakasama lang siguro sa mga construction eh.
Ano Talaga, registered engineer. Tapos may alam na siya. Gaya-gaya na siya. Gagawa na siya ng
Gawa na kanya ng plano.
sarili niya. Tingnan mo naman yan. Number one na yan.
Oh.
<laughs> Umbihas. Kumbaga, hindi level. O, di ba? Yung paglagay na yan. Bakit doon ay nakatuwad?
Paano matay?
<laughs> Tuwad doon. Tapos baba o na ganun. O, banyo din itin nyo. Baliktad, di ba?
Bakit?
Abi, pagpasok mo, ay bunggo ka. Dapat ang sira nun is papunta dito. Ano? Ay, pag ganun eh, di pagpasok mo sa ano niya, maliit.
Tama yun dahil ang pagpasok para hindi kita agad inodoro.
Mali din naman pagkalagay.
Ay, sus.
Huwag maglala. Malapad ka na. Ikaw nang malapad ngayon. Ikaw na ang malapad.
Kahigpit ko rin yun. Bila Ellen, tek na may.
Alam mo yun sa kina Laila, ang highway ning, wala na. Tubig na lahat.
Ano?
Kalutang ng mga sasakyan.
Bakit nag-post?
Nag-send siya sa akin.
Hmm?
Hindi naman yan siya nagpo-post ng Facebook ah. Yun. Pero may Facebook siya. Ang mag-ano lang siya, mag-MyD. Yun lang. Dami pang prutas, wala nang lasa. Yung orange, tuyo.
Basain mo muna bago mo kainin.
Ha?
Basain mo muna bago mo kainin. Para maging basa.
<laughs> Hindi, sawsaw sa toyo.
Sawsaw mo sa toyo.
<laughs> Isawsaw sa toyo.
Masarap pa yata sa atin ang prutas.
Ay, ano pa? Doon naman sa atin ay nahinog talaga sa puno. Ito hinog naman sa init. Hinog sa labas to. Parang kalburo ba, no?
Kung sa anak yan, anak sa labas. Ayan, hinog sa labas.